Ang channel na ito ay para sa mga dog lovers. Kumusta mga ka-dog lover? Ang tanong na sasagutin natin ngayon ay meron ba talagang Princess Type Shih Tzu? Pero bago ang lahat mga ka-dog lovers, please don't forget to subscribe to this channel para mapanood nyo rin ang iba pa naming videos na i-upload namin every week na tiyak na makakatulong sa ating lahat bilang mga dog lovers. Mga ka-dog lover, talakayin na natin. Meron nga ba talagang Princess Type Shih Tzu? Ang Princess Type Shih Tzu ay salitang ginagamit ng ilan na pangtawag sa mga Shih Tzu dogs na mas maliit kumpara sa Shih Tzu breed standard size na nine to sixteen pounds. May mga Shih Tzu dogs tayong nakikita na kahit nasa adult age na ay tumitimbang lamang ng five to eight pounds. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga ito maituturing na kakaiba dahil normal lamang sa isang liter o sa mga anak ng aso ang magkaroon ng iba't ibang sukat ng laki at timbang. Gaya rin ng ibang dog breeds, may mga pagkakataon talaga na may mga tuta na ipinapanganak ng mas maliit kumpara sa kanilang mga kapatid at kumpara sa standard size ng kanilang uri o kanilang breed. Hindi rin ibig sabihin na dahil lamang sa ang isang tuta ay pinakamaliit sa kanyang mga kapatid ay mananatiling pinakamaliit pa rin sa kanilang grupo pagdating ng kanilang adult age. Ngayon nga mga kadog lover, sagutin na natin ang tanong kung meron nga ba talagang Princess Type Shih Tzu o mas maliit na uri ng Shih Tzu? Ang sagot ay wala. Dahil ang Shih Tzu ay hindi tulad ng poodle o ng Dachshund na may iba't ibang sukat ng laki na recognized ng mga kennel clubs. Ang poodle ay may three different sizes recognized by American Kennel Club at ito ay standard, miniature at ang toy poodle. Habang ang Dachshund naman ay mayroong standard size at miniature. Samantalang ang Shih Tzu ay mayroon lamang isang standard size at kung may mga Shih Tzu man na mas maliit kumpara sa mga normal size Shih Tzu, hindi sila dapat tawagin o ituring na ibang uri o ibang type ng Shih Tzu dahil magdudulot lamang ito ng kalituhan. Gaya nga ng isa sa ating kababayan na nagpost ng ganito sa isang social media site. Base sa kanyang post at sa iba pang post na mababasa natin sa social media, hindi nga maikakaila na ang paggamit ng salitang Princess Type Shih Tzu ay talaga namang nakakapagdulot ng kalituhan sa marami. Ilang kennel clubs na rin and organizations ang nananawagang itigil na ang pagtawag ng Princess Type sa mga undersized Shih Tzu.
At ito pa nga ang isa sa nakakalungkot mga kadog lover at talaga namang nakakabahala. Dahil sa nagiging popular ngayon ang mga Shih Tzu na mas maliit kumpara sa tama at dapat na normal nilang laki at timbang, dumarami rin ang mga dog breeders na sinasadyang mas paliitin ang sukat ng kanilang mga Shih Tzu sa pamamagitan ng pagbibreed ng parehong undersize na Shih Tzu dogs. Dahil dito, tumataas ang posibilidad na maging mahina o sakitin ng kanilang mga anak. Isa na nga sa mga sakit na maaari nilang makuha ay ang hypoglycemia o low blood sugar. Ang sakit na ito kapag napabayaan ay delikado para sa mga aso at talaga namang nakakamatay. Ang mas madalas tamaan ng sakit na ito ay ang mga small breed dogs tulad ng Shih Tzu. At mas lalo pang tataas ang posibilidad na tamaan sila ng sakit na ito kung sasadyaing pang lalo na mas paliitin pa sila kumpara sa normal nilang laki at timbang. Sana nga lang mga kadog lover, ang lahat ng mga dog owners maging mga breeders at pati na rin yung mga nagbabalak pa lamang na mag-alaga ng aso. Sana lahat tayo ay magkaisa na higit sa laki at timbang o itsura ng ating mga aso, mas bigyan natin ng halaga ang kanilang kalusugan. Kayo mga kadog lover, ano sa palagay niyo? Sang-ayon din ba kayong matigil na ang paggamit sa salitang Princess Type Shih Tzu?